Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe po natin kay air signs. We have positivity, faith, and optimism. You open the door to positive experiences and opportunities with your positive expectations and energy. Ayan po, sinasabi sa inyo. Mas makaka-attract pa kayo ng mga positivity, air signs, kapag positive yung thinking ninyo, pag positive yung mga ini-expect ninyo sa isang bagay. So, iwasan nyo po na kapag meron kayong gagawin na malaking desisyon, meron kayong iti-take na something, nangunguna yung pagiging nega ninyo. So, iwasan nyo po yun, i-block nyo yun sa inyong isipan. Do not allow negative energy or temporary setbacks to interfere with the path that you are on. Keep the faith and keep going. Yan po yung kailangan ninyo ngayong araw. Hindi nyo kailangan mag-isip ng mga bagay na hindi pa naman nangyayari sa life ninyo. Or I mean, mga negative things. Okay, mga hindi pa nangyayaring negative sa life ninyo. Tignan natin kung ano pa po ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay air signs. We have compassion. Mula ito kay Archangel Zadkiel. Soften your heart with respect to the situation and all the people involved, including yourself. So, huwag pong maging harsh sa inyong sarili ngayon. Pakinggan nyo din yung emosyon ninyo. Pakinggan nyo din yung inyong sarili. Hindi lang yung sinasabi ng ibang tao. Tignan natin. Spirit Guide. So, lahat ng kung ano man tong nangyari na sitwasyon o kinalalagyan ninyong sitwasyon, lahat daw ng tao dito na involved doon sa sitwasyon na yon ay affected. So, parang siguro may nakikita ka dito, air signs na, ay, parang hindi naman siya naaapektuhan. Parang wala lang sa kanya. Siguro akala mo lang yon, air signs. Pero deep inside, yung tao na yon, naapektuhan din siya sa mga nangyayari. Siguro hindi niya lang pinapahalata. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? We have cats and dogs. So, mahilig ba kayo sa pets? Mahilig ba kayo sa pusa o kaya sa aso? Air signs, meron ba kayong mga alaga dyan? So, ayan po, pwedeng you will spend time with your pets ngayong araw na ito. Or pwede po na kung kayo ay nasa trabaho, pwedeng may uwi kayo sa kanila ngayon. Ayan. Pwedeng uwian nyo sila ng treats, ng dog food, cat food. Yan po. So, miss na miss kayo ng mga alaga ninyo.
Tignan po natin. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? Mensahe po natin, Spirit Guide. So, iba po sa inyo, pwede magpapaligo kayo ng mga pets nyo. So, pwedeng pagod na pagod kayo after. Check natin, Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin for air signs? Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan po natin pagdating po, Spirit Guide, sa trabaho. We have new day. So, ganadong-ganado yung iba sa inyong magtrabaho ngayon. So, parang kung ano man yung nangyari kahapon, pwedeng nile-let go nyo na yon. Parang alam mo yung hindi mo na siya masyadong iniisip. So, gano'n lang talaga. We need to move forward, air signs. Huwag tayong ma-stuck doon sa mga bagay na hindi na natin mababago. We have healing energy. Yes, yung iba nga po sa inyo. Pwedeng nakaka-recover lang nung iba sa inyo. Pagdating sa sakit, baka may nagkatrangkaso dito or merong sumakit sa katawan ninyo kahapon. So ngayon po, ayan, totally healed na yung iba sa inyo. So this is a new day na. So ganado ka na. So mas refresh po yung iba sa inyo, air signs, na magtrabaho ngayon. And also, kung merong awkward moment sa trabaho ninyo, pwedeng ayan, wala na siya. Alam mo yung parang bigla na lang na-healed yung mga hindi magagandang nangyari dyan sa trabaho ninyo. Tignan po natin ano pa ang mensahe, Spirit Guide. Pagdating naman sa negosyo. Pagdating po sa negosyo, we have honoring your energy and we have integration. So ayan po, ano ba yung mga alam ninyo pagdating dito sa inyong negosyo? Sinasabi kasi sa inyo dito ni Universe na huwag kayong matakot na sabihin kung ano yung mga naiisip ninyo, ano yung mga gusto ninyong gawin pagdating dito sa inyong negosyo. Some of you, pwedeng ito po ay family business o kaya naman meron kayong kasosyo dito na ibang tao sa business ninyo. So medyo nabablock ba yung throat chakra ninyo? Nahirapan kayong magsalita. Air signs, kasi feeling mo parang hindi niya tatanggapin yung mga sinasuggest mo. Pero don't you worry kasi pwedeng ngayon hindi tatanggapin niya nung kasosyo mo. Or maybe ikaw, pag may sinabi yung kasosyo mo, hindi mo rin siya agad-agad tatanggapin. 'Di ba? Pero marami sa inyo could be i-take down o nagte-take down notes kayo or pwedeng yung kasosyo mo or maybe ikaw, nagte-take down notes ka. Lahat ng mga suggestions. Tapos pagsamasamahin nyo yun, pwedeng may mabuo kayong another services, another product na i-offer sa market ninyo. So, parang iyon nga, huwag kayong matakot dito na magkaroon ng new ideas. Yan, huwag kayong matakot na baka hindi to patukin ng masa. Pag nagbi-business kayo, dapat puro positive. Huwag kayong negative. Natutunan ko yan sa tito ko. Pag may business siya. Ay, pag may business kasi siya. Talaga, hindi mo siya makikitaan ng nagsasabi siya ng negative. Puro positive. Kahit na alam mo, kunwari ako yung titingin, kahit alam ko na negative na yung mangyayari. Siya hindi, puro positive lang talaga siya. Hindi siya nag-iisip ng negative.
Ayun. Kaya ganun din yung gawin ninyo. Pagdating sa business, okay yun talaga. Pero syempre, kailangan kumikilos pa rin kayo. Or air signs. Hindi naman pwede na isip lang tayo ng isip ng positive dito, hindi ba? So, tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Pagdating naman po sa kaperahan. Spirit Guide, pagdating sa kaperahan, we have Reunion of Souls. May magbabalik dito. Pagdating sa iyong, meron ba kayong nawalang alaga? So, pwedeng magbabalik yung alaga ninyo. Baka nagkaroon kayo nung, yung po, ano ba yung tawag doon? Ganun yung may mga papel. Tapos missing, reward. Yun, yung iba po sa inyo. So, ayan, meron dito. Yes, gumastos kayo, pero makikita nyo naman yung pet ninyo. Makikita nyo naman yung baby ninyo. O, di ba, iba sa inyo? Kasi baby yung turing ninyo sa mga pets ninyo. So, ayan po. So, sulit naman yung ibabayad ninyo. We have duality. Tingnan mo, dalawa talaga siya. So, pwede po pagdating sa money ninyo, air signs is nagko-combine siya. So, pwedeng hindi na lang kayo yung kumikita ngayon. Meron ng isa sa family members ninyo. So, medyo nakakaluwag-luwag na air signs yung iba sa inyo. I mean, hindi na ganun kabigat yung gastusin katulad before. So, ayan po, we have duality. Pwede rin naman, ito po ay two source of income. So, pwedeng dalawa or tatlo na yung source of income ninyo, air signs. So, pwedeng yung kalahati o yung isang part, yung isang pinagkakakitaan mo, natatabi mo yan. Tapos yung isa, yun yung pinanggagastos nyo sa tahanan ninyo. Tignan natin pagdating naman sa Love Life Spirit Guide. Kamusta po? We have unlimited possibilities. We have teaching. Okay. Tignan natin, Spirit Guide. Hindi ko alam, meron ako nakita dito, nasa driving school. We have ascension. Okay, so medyo, ito, madami na kayong pinagdaan ng person mo. Tignan mo, same kayo. Meron dito nagbaba, meron dito natuto na. Meron dito tinuturuan pa. So, pwedeng nasa karmic cycle pa yung person mo. Nagbabayad pa siya ng karmic debt niya. Tapos, we have ascension. But do not worry kasi parehas naman kayo makakaahon dyan. Kung meron man po kayong hindi pagkakaunawaan ngayon, meron mang gumigitna sa relasyon ninyo, is mawawala po yan. Okay? Makikita nyo parehas or malalaman nyo or malalaman ng person mo kung sino ba talaga yung gusto niyang makasama. For life. Tignan natin kung ano pa po ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay air signs. We have I like you. So, someone likes you. Romance is blooming. So, mas nagbo-bloom yung relationship. Pwedeng mas lumalalim yung nararamdaman sa isa't isa. For some of you, ayan po. Pwedeng may mas bata sa inyo dito, air signs. Pwedeng mas bata sa inyo or mas bata kayo dun sa taong ka-deal ninyo. Tignan natin. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? So, ayan po, madami din pong nagkakagusto sa inyo. Tignan natin. Spirit Guide, mensahe po natin.
Kuha lang tayo dito ng one card. Life is a series of constantly shifting cycles. So, same energy to nang nakuha ko kay Earth Signs. When we resist change, we resist the natural flow of life and create unnecessary stress. Go with the flow, you will be surprised where it leads. So, go with the flow yung iba sa inyo ngayon pagdating dito sa relationship. Siguro wala kayo masyadong ini-expect, air signs, pagdating sa relationship ninyo. Tignan natin. So, pwede kasi na yung iba po sa inyo, pwedeng ayaw nyo nang masaktan, kaya sarili nyo muna yung inyong inaasikaso dito ngayon. Tignan po natin. We have the coffin. So, iba po sa inyo, pera ang iniintindi ninyo dito, air signs. Ayan. Ngayon. So, pwede rin na may mga magtatapos dito na mga bayarin. Ayan po. So, parang alam mo yung makakatulog ka ng mahimbing, makakahinga ka ng maayos, air signs, kasi tapos na yung mga bayarin nyo. Ayan po. Ito po yung mga lucky numbers mo. We have number 3, 11, 20, 14, 19, 26, 7, 33, 15, and 24. At ito naman po yung iyong wishing candle. So, day 2 na yata natin ano ng wishing candle. Ayan. So, mag-wish na po kayo. Stop nyo na lang po. I mean, i-pause ninyo yung video kung mahaba po yung inyong wishes. Kasi 3 dots lang yung kukuha natin or 3 patak ng kandila. And then, isi-seal na natin. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel. Maniwala lang po kayo na yung mga wishes ninyo ay mangyayari at mawawala na po yung mga blockages na dulot ng ibang tao sa inyo. Ayan. Kasabay po nitong ating pagsindi ng black candle ay ang pagkawala ng mga negative energies ng mga palipad hangin nila sa inyo. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!